Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kapatid dito sa Karunungang Lihim. Saan man sulok po kayo ng mundo na nanonood at nakakakita nitong video na ito, ay mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon, meron po akong ibabahagi sa inyong orasyon na tiyak na makakatulong po sa inyo, lalo na po sa mga antingero, manggagamot at nag-ispiritual dito sa ating mundong ito. Itong orasyon na ito na nakikita nyo sa screen ay orasyon bago isuot ang sando. Itong orasyon na ito mga kapatid ay galing po ito sa tropa natin sa Cavite. Ito po ay pinagkaloob niya sa akin at humingi po ako sa kanya ng pahintulot kung po pwede ko pong ibahagi dito sa aking channel. At sumang-ayon naman po siya mga kapatid. So mga kapatid, at dun sa tropang nagkaloob nito sa akin at pumayag na ituro ko sa inyo mga kapatid, ay maraming maraming salamat sa iyo bro. At keep safe. Salamat dito sa pinagkaloob mo na orasyon dahil tiyak na makakatulong po ito sa mga nanonood sa aking YouTube channel. At ayaw niya rin pong ipabanggit ang kanyang pangalan, pero taga Cavite po siya mga kapatid. Galing po ako sa kanila nung nakaraang araw. Binisita ko po siya mga kapatid at nagkaroon po kami ng konting salo-salo sa kanila. At may mga nakilala rin tayong tropang Cavite na antingero. So, shout out po sa inyong lahat mga kapatid. So, ang sabi niya sa akin mga kapatid, itong orasyon na ito, tiyak naiisip nyo na pagka nabasa nyo to, eh, maiisip nyo na yung sando na parang tsaleko. Ayun yung maiisip nyo mga kapatid eh. <clears throat> So, hindi po. Ang gagawin ninyo mga kapatid, ito po ay pwede sa lahat. Kahit ordinaryong sando po yan, basta ang bilin niya po, ang bilin po ng may-ari nito ay kulay puti. Yung mga puting sando lamang po, kahit wala pong imprenta yan, basta plain, plain white. Plain white lamang po mga kapatid. At pwede rin naman po siya sa may mga orasyon na sando, mga tsaleko. Pwede naman po yun dun sa kanila mga kapatid. So ito ay orasyon bago isuot ang sando. So bago ninyo po isuot ang sando, ang pamilin po dito sa orasyon na ito ay kailangan nakatapat po kayo sa silangang bahagi ng inyong bahay o saan man po kayo naroroon bago ninyo isuot ang sando. Pagkatapos ninyong maligo, magbibihis po kayo ng damit.
Ang pamilin niya dito ay kailangan babanggitin ninyo muna sa sando at iihip po ito ng tatlong beses pakrus sa sando na inyong mga susuotin. Uh, bago ninyo po isuot, pagka nabanggit ninyo na yung orasyon, itong Jesus Kristo, Kristo Jesus, Alleluia, Alleluia, Salvame. Ibig sabihin ng Salvame ay kaligtasan, mga kapatid. Humihingi po tayo ng kaligtasan sa Ama, saan man po tayo naroroon at sa lahat ng sandali, sa lahat ng oras. So, ang bilin lamang po sa akin ay isusuot ninyo ito nang nakaharap po kayo sa silangang bahagi, saan man po kayo naroroon, sa kwarto, sa loob ng bahay, bago umalis. So, itong mga kapatid ay pwede rin po ito sa may mga orasyon tulad ng chaleco. Pwede nyo po ibuga sa kanila, pero ganun rin po yung pamilin. Ganun din yung paraan. Napakasimple lamang po mga kapatid. Basta huwag po nating makakalimot na nasa taas pa rin po ang pinagkukunan natin ng lakas sa araw-araw at ng biyaya. Huwag po natin kalimutan na magpasalamat po tayo sa Ama, mga kapatid, at humingi rin po tayo ng kapatawaran sa Kanya at sa mga kapatawaran sa sarili, sa mga nagawang kasalanan, pati na rin po sa mga ibang tao. Ihingi ninyo lamang po ng dasal sa sarili ninyo, mga kapatid. Simple lang naman po ang pag-i-spiritual, kapatid, kung lalawakan ninyo po ang inyong mga unawa. Napakasimple lamang po mga kapatid. Simple lang, simpleng-simple lang kapatid, basta malawak po ang inyong pag-uunawa at malalim din po ang inyong isip. At ma- maging mapanuri rin po kayo sa mga nakikita ninyo mga kapatid. So muli, ito po ang karunungang lihim na magbabahagi po palagi sa inyo. Kapag may bago po akong natututunan, ay babahagi ko rin po sa inyo mga kapatid. Maraming salamat po at keep safe po sa lahat. Sa lahat ng mga nanonood dito sa aking YouTube channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like, share, at kung bago ka lamang dito sa aking YouTube channel kapatid, ay i-subscribe mo na rin at i-hit ninyo ang notification button para lagi po kayong updated kapag uh, lagi po akong may bagong video na ibabahagi sa inyo. So mga kapatid, maraming salamat po sa inyo.